Karamihan sa mga lalaki, akala nila kulang pa sila sa buhay, kulang sa motivation, kulang sa diskarte, kulang sa pera. Pero eto ang katotohanan, hindi mo kailangan ng mas marami. Kailangan mong alisin yung mga basura na tahimik na pumapatay sa'yo, kaya tigil na sa dagdag, simulan mong bawasan. Ito o ang siyam na bagay na dapat mong putulin kung gusto mong umangat, tahimik, malupit, walang palusot. At magsisimula tayo sa pinakaposibleng bulok na unti-unting sumisira sa loob mo. Pinakauna, mga toxic na tao. Hindi lahat ng tao deserve ang pasensya mo, yung iba mas deserve mawala ka sa buhay nila. Kasi yung maling boses, lagi niyang tinatabunan yung boses ni Lord, kaya nagtataka ka kung bakit hindi mo siya marinig. Eh puro ingay yung nasa paligid mo, mga tao na hindi naman niya pinadala. Sabi sa Biblia, masamang kasama sumisira ng mabuting ugali. Hindi suggestion yon, sigurado yon. Akala mo kaya mong baguhin sila? Hindi. Mas matagal kang kasama nila, mas ikaw ang nababago. Kaya tigil na sa pakikipag-deal sa bulok. Kung nilalait nila ang katotohanan, nilalaro ang kasalanan at hinihila ka palayo sa purpose, putulin mo na. Hindi dahil gusto mong maging malupit, kundi dahil pinipili mong protektahan yung lalaking binubuo ng Diyos sa'yo. At tandaan mo to, ang totoong paglago nangyayari lang sa katahimikan kapag wala na ang mga ahas sa paligid. Pangalawa, self-pity. Ang self-pity parang cancer sa espiritu, tahimik na kumakalat, nilalamon ng lakas at pinapaniwala kang may kabanalan sa pagiging mahina. Karamihan sa mga lalaki, nakaupo lang sa lungkot nila, parang sagrado yung pag-iyak, paulit-ulit inuulit ang sakit imbes na labanan ito. Pero ang cancer hindi kusang gagaling, kailangan putulin. At ang demonyo, aliw na aliw sa lalaking nagmumukmok kasi kapag ganyan ka, wala ka ng armas, hindi ka nagdadasal, hindi ka nangunguna, hindi ka lumalaban, nalulunod ka lang sa sariling palusot. Normal lang na tamaan ng hirap ang tao, pero karamihan nagpapalibing na lang. Yung malalakas, ginagamit yung sakuna para mas tumibay. May mga lalaking mas grabe pa ang sugat kaysa sa atin, pero tumatayo pa rin. Yung mahina, yakap-yakap ang sugat parang tropeo nila at nakakadiri sa totoo lang. Ang self-pity, hindi ka pinapalalim, pinapastak ka lang. Mas malala pa, binabastos nito ang Diyos na nangakong hindi ka pababayaan. Si David, hindi siya nakaupo sa sulok umiiyak sa laki ni Goliath. Hindi siya nagrereklamo na unfair ang buhay. Tumakbo siya palapit sa higante kasi alam niya mas malaki ang Diyos sa likod niya kesa sa halimaw na nasa harap niya. Ito ang kaibahan ng lalaking makadiyos at lalaking puno ng awa sa sarili. Yung isa, lumalakad sa pananampalataya. Yung isa, nagkukulong at nabubulok.
Karamihan, nananatili sa baba. Pero yung lalaking bumabangon para rumesbak sa buhay, pinapatay ang mentality ng biktima at patuloy na lumalaban, nagiging unstoppable. Kasi hindi binibless ng Diyos ang self-pity, binibless niya yung mga lalaking tumatayo. Kaya tigilan mo na ang pagdadrama, iwan mo na yung bulok na palusot at tumayo ka bilang lalaki. Pangatlo, pagdududa sa sarili. Minsan akala mo humble ka lang, pero sa totoo, takot lang yan na tinakpan ng magandang salita. At ang takot, hindi galing sa Diyos, lengguwahe yan ng demonyo. Kaya ang dami sa atin laging nag-aalangan. Bakit? Kasi puro nakatitig sa kung sino sila ngayon, hindi doon sa lalaking gusto ng Diyos na maging sila. Yung bersyon na yun ng sarili mo, totoo siya. Buhay na siya sa plano ng Diyos. Pero di mo siya maaabot kung lagi kang nakaupo, safe, at kinakain ng kaba. Kaya tigil na sa kakahintay ng confidence. Hindi yan biglang babagsak sa'yo. Confidence, nabubuo lang sa galaw. Kada hakbang na ginagawa mo kahit nanginginig ka sa duda, doon ka hinuhulma. Doon sinusunod ng kaluluwa mo ang katotohanan, hindi ang takot. At eto ang masakit, ang pagdududa sa sarili, palusot lang para manatiling mahina, parang noble pakinggan, pero sa totoo lang, nakakaawa. Kasi sa dulo, hindi humility yan, kundi simpleng pagsuway na tinakpan ng self-awareness. Kaya habulin mo yung upgraded na sarili mo, aralin mo siya, abutin mo siya, itulak mo ang katawan mo para sa kanya. At darating ang araw, magugulat ka na lang, ikaw na mismo yung upgraded na version. Pang-apat, digital escapism. Yung screen mo parang tanikala. Akala mo nagpapahinga ka, pero ang totoo, nilalason mo lang sarili mo. Karamihan sa lalaki hindi nga alam adik na sila, hindi lang sa porn, hindi lang sa dopamine, adik sila sa pagtakas. Scroll ng scroll para takasan ang isip, binge ng binge para lunurin ang boredom, swipe ng swipe sa buhay ng iba, habang sarili nilang buhay, unti-unting nabubulok. Ngayon, hindi na kailangan patayin ng demonyo ang mga lalaki. Kailangan lang niya silang madistract hanggang sa hindi na sila magising. At habang gutom na gutom na ang kaluluwa nila, na-stuck sila sa cycle ng mumurahing sarap at peking koneksyon. Hindi mo makikita ang Diyos sa scroll, makikita mo siya sa katahimikan. Kaya isara mo muna, hindi habang buhay pero sapat na tagal para muling makarinig. Sapat para maramdaman ulit ang conviction. Sapat para ma-rebuild yung totoong ikaw, hindi yung peke, filter at highlight reel version.
Kasi eto ang totoo, karamihan ng lalaki inuubos ang buhay nila kakapanood ng buhay ng iba. Entertainment daw? Hindi. Distraction yon. Yung calling mo, dumudugo na sa background habang nakababad ka sa mga taong hindi mo man lang makikilala. Kaya tanggalin mo ang plug, manahimik ka, at balikan mo yung totoong lalaking nilikha ng Diyos para maging ikaw. Panglima, pagkukumpara sa iba. Ang pagkukumpara, hindi ka nito pinapatalim, sinasakal ka lang nito hanggang hindi ka makahinga. Karamihan sa mga lalaki, sinusukat ang buhay nila base sa buhay ng iba, tapos magtataka kung bakit pakiramdam nila laging kulelat sila. Ambisyon ba yon? Hindi, kadena yon. Binigyan ng Diyos ang bawat lalaki ng sariling lane, sariling calling, sariling mission. Pero sa tuwing tumitingin ka sa kaliwa't kanan, inaabandona mo yon. Ang pagkukumpara, ginagawang magkaribal ang magkakapatid at ang purpose, ginagawang pressure. Hindi ka tinawag para mangibabaw sa iba, tinawag ka para sumunod. At tandaan mo, hindi sinabi ng Biblia na be the best, ang sabi, be faithful. Kaya takbuhin mo yung race mo, hindi sa kanila. At kung ikukumpara mo man, wag sa fake na success online, ikumpara mo sarili mo sa lalaking ikaw noong nakaraang taon. Kasi yun lang ang laban na inaasahan ng Diyos na panalunin mo. Pang-anim, putit galit. Yung resentment parang apoy sa dibdib, pero sa totoo bulok yan sa kaluluwa. Maraming lalaki ang akala nakakalakas yung pagtatanim ng galit, pero ang totoo, ginagawa ka lang nitong alipin. Ang pait, hindi nito pinaparusahan yung nakaaway mo, ikaw ang ikinukulong nito. Kaya gustong-gusto ng demonyo ang lalaking puno ng poot, kasi kapag may galit ka sa puso, distracted ka na, hati ka na, mahina ka na. Hindi mo kayang dalhin ang purpose kung puro lason ang bitbit mo. Si Jesus nga, pinagtaksilan, binugbog, pinagtawanan, pinatay pa, at nasabi pa rin niya, "Ama, patawarin mo sila, hindi dahil deserve nila, kundi dahil mas malaki ang mission kesa sa sugat." At yan ang sikreto na hindi natutunan ng mahihinang lalaki. Akala mo makapangyarihan ang galit, pero ang tunay na nagpapalaya, kapatawaran. Kaya bitawan mo na, hindi dahil madali, kundi dahil lahat ng kalayaan may kapalit at kapatawaran ang presyo nito. Karamihan ng lalaki nananatiling gapos sa pait hanggang lamunin sila ng sarili nilang galit. Huwag kang sumama sa kanila. Pampito, perfectionism. Yung paghihintay sa perfect timing, hindi yan wisdom. Takot lang na marunong magtago. Karamihan sa lalaki nagtago sa likod ng plano pa at preparation. Pero tawagin na natin sa tunay na pangalan, pagkakaantala. Mukha siyang matalino, mukha siyang responsable, pero sa totoo, takot lang yan na nakabarong. Hindi binibless ng Diyos ang pagiging perpekto, binibless niya ang pagiging masunurin.
Si Noah, hindi naghintay na luminaw ang langit bago magtayo ng arko. Si Abraham, hindi naghintay ng buong detalye bago lumakad. Si Moses, hindi naghintay tumigil sa pagkautal bago harapin si Paraon. At si Jesus, hindi naghintay ng comfort bago buhatin ang krus. Kasi ang pananampalataya gumagalaw kahit hindi pa klaro ang lahat. At eto ang masakit, habang mas tumatagal kang nagdadalawang isip, mas lumalaki yung takot. Bawat mamaya na, tinuturuan ang utak mong umiwas sa risk. Bawat delay, kinokondisyon ang espiritu mong sumuko. Ganyan nabubulok ang mga pangarap. Ganyan namamatay ang calling, hindi dahil sa katamaran, kundi dahil sa walang katapusang pag-aalangan. Hindi ka lalago sa puro drawing at plano, lalago ka lang kapag kumilos ka kahit sablay pa. Ang perfectionism, pride lang yan na nakadisguise. Parang sinasabi mo, gagalaw lang ako kapag sure na akong hindi ako babagsak. Pero hindi naghihintay ang Diyos na flawless ka, naghihintay siya na faithful ka. Kaya tapusin mo na yung perfectionism, gawin mo na yung unang hakbang, at hayaan mong salubungin ka ng Diyos habang gumagalaw ka. Pangwalo, pagkabuhay sa nakaraan. Ang nakaraan, hindi naman talaga kulungan, maliban na lang kung paulit-ulit kang bumabalik doon. Karamihan sa mga lalaki, na-stuck kasi pinapaulit-ulit nila ang sugat nila, parang nanonood ng sariling video ng kapalpakan. Puro regret, puro hiya, puro pagtataksil, paulit-ulit. Pero kung pinatawad ka na ng Diyos, sino ka para hawakan pa yan? Hindi humility yon, pride yon. At gustong-gusto ng kaaway itong bitag na to. Kasi habang busy kang inuulit ang nakasira sa'yo, hindi mo nakikita yung binubuo ng Diyos sa harap mo. Sapat na ang dugo ni Kristo para takpan ang lahat, yung pity party mo, walang dinadagdag na kapangyarihan sa krus. Oo, may mga aral sa nakaraan, pero kapag natutunan mo na, sunugin mo na yung tape. Hindi ka ginawa para mabuhay pabalik. Kada balik mo sa sakit na yon, ninanakawan mo yung kinabukasan mo. Kaya hayaan mong mamatay yung nakaraan, hindi dahil walang halaga, kundi dahil mas mahalaga yung hinaharap mo. Pangsiyam, pagiging chismiso. Ang chismis, kaduwagan yan sa pinakamababang level, gawain ng maliliit na lalaki na walang bayag para harapin ang ibang tao ng direkta. Hindi ka ginawa para pumatay gamit ang bunganga mo, ginawa ka para magtayo gamit ang katotohanan. Kada beses na may lalaking sinisiraan yung iba, hindi niya sila inilalantad, sarili niya ang inilalantad niya. Parang maliit na uod na dumidila sa sugat ng ibang tao kasi wala siyang sariling maipakita. Sabi ng Biblia, may kapangyarihan ang dila para magbigay buhay o pumatay. Kaya tanong, ano bang gamit mo sa bibig mo, magbigay buhay o manira? Kapag chismoso ang lalaki, hindi siya tunog leader, tunog siya ng mismong demonyo. At eto ang realidad.
Yung mga lalaking inuubos ang hininga kakachismis tungkol sa iba, madalas sila mismo walang maipakitang tunay sa buhay nila. Ang totoong lalaki hindi naninira sa dilim, nagsasalita siya na may bigat o nananahimik. At kung pinapaligiran ka ng mga chismoso, hindi ka parte ng kupunan nila, ikaw ang susunod nilang target. Kaya tigilan mo ang drama, patayin mo ang kaduwagan na yan. Maging lalaki na ang salita ay nagtutuwid, nagtuturo at nagbabasbas, hindi yung bibig na ginagawang sandata ng kaaway. Magsalita ka ng buhay o manahimik ka na lang. Hindi mo kailangan ng mas maraming goals, kailangan mo ng mas kaunting tanikala. Wasakin mo yung pumapatay sa'yo at panoorin mo kung gaano kabilis aangat yung lalaking idinisenyo ng Diyos, ikaw. Kasi sa totoo lang, karamihan ng lalaki hindi sila pagod, busog sila sa kalokohan, busog sa basura na hindi naman pinapasanin ng Diyos. Sabi nila gusto nila ng purpose, pero kinakaibigan pa rin nila ang lason. Sabi nila gusto nilang marinig si Lord, pero puro ingay pa rin ang pinakikinggan. Sabi nila gusto nilang lumago, pero di pa rin sila nagmo-move on sa galit, poot at kapalpakan nila. Dito na nagtatapos yan. Patayin mo yung version ng sarili mo na laging sumusuko. Gutumin mo yung mga bisyo at ugali na nagpapamanhid sa'yo hanggang mamatay sila. At kung may tunay na tapang ka na putulin lahat ng yon, bibigyan ka ng Diyos ng lakas para bumangon muli. Hindi bilang pulidong lalaki, hindi bilang mas magaling na lalaki, kundi bilang bagong lalaki. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.